At ito po yung Block 2, Lot 41. Nakita na po natin yung unit. Ayan. At pasensya na po muna dito sa extension gawa ng medyo mahigpit po ngayon at hindi po muna nagpapakuha ng mga picture at saka video dito po sa lugar. Kaya yung ibang nagpahanap po sa akin ay balikan ko na lang po. At medyo nasita po tayo nung namamahala po dito na bawal daw po muna kumuha ng mga picture at saka video. Kaya yung iba na nagpapahanap sa akin na hindi ko na po mababalikan at mahanap, saka na lang po muna. Kasi nasita po tayo nung engineer na wala pa palang pwedeng pumasok dito hanggang hindi pa po nato-turn over yung dito po sa lugar na to. Okay, thank you. Bye-bye. At ito po yung bahay niyo, ma'am, sa Block 2, Lot 41.
Ako na rin magkuha sa kanila ng bakal.
Ayan.
Daanan niyo na lang, pahinga lang muna yung dati para sa ano,
Solid po yung kahoy, mahogany. Yung pintuan po, ma'am.
Good morning, sir. Saan po kaya kayo?
Hello, good afternoon.
Regarding po sa nagpapahanap sa akin ng bahay sa Block 1048 sa extension, ay nahingi po ako ng paumanhin gawa ng humigpit po sa may Casa extension. Kahapon pagpunta ko ay napansin po ako nung engineer na pumasok sa Casa extension. Although na pinayagan po ako ng security, ako po ay nagpaalam. Ngayon hinahanapan po ako ng permit nung engineer ng EP kung bakit daw ako nakapasok sa Casa extension kahapon. Ay sa hindi naman po sinasadya na ako ay nagturo, eh ang sabi ko, nagpaalam ako sa security guard na naka-duty sa may gate ng Casa extension. Kaya ako nakapasok. Yun po pala ay mahigpit pong pinagbabawal na may pumasok po sa Casa extension kasi wala pa po pala silang pinapayagan. At nakita po ako ng engineer kahapon at ako po ay kinausap na bawal pa po pala na may mga taong pinapayagan na pumasok po doon sa extension. Kaya abot-abot po ang hingi ko ng paumanhin doon sa engineer kahapon. At nakita po ako na nagbibideo na nakuhanan ko po ng kaunting video yung sa Block 241 ay pinahinto na po ako sa pagbibideo kasi hindi para po pwede kuhanan ang mga kabahayan doon ng mga video. Kaya nahingi pa ako ng paumanhin doon sa nagpapahanap sa akin sa 1048. Pasensya na po. At yun pong gusto magpahanap po sa akin sa mga Casa extension na mga kabahayan ay hindi po muna ako tatanggap gawa ng mahigpit po doon sa extension. At pinagsabihan po nung engineer yung guard on duty kahapon at napagsabihan po, napagalitan po yung guard kahapon. Kaya napaawa ako doon sa guard kahapon kasi nawarningan siya nung engineer ng EPIC. Kaya yung mga nagnanais na may ipapakisuyo po sa akin ay hindi muna ako tatanggap na sa Casa extension po tayo maghahanap ng bahay gawa ng pinagbabawal pa po. Kaya nahingi pa ako ng paumanhin yung nagpapahanap sa akin sa Block 10 Lot 48 at doon sa Block 241 kung kaunti lang po yung nabidyohan ko. Gawa ng sinaway po tayo ng engineer na hinahanapan po tayo ng permit kung bakit daw ako nakapasok.
Kaya yung nagnanais po na magpahanap sa akin sa Casa Extension ay nahingi pa ako ng paumanhin kung hindi ko po muna kayo mapagbibigyan sa ngayon. Sa sunod na lang po siguro kung pinapayagan na po nila yung mga tao na makapasok sa loob ng extension. Hindi lang po tulad ko o mga yung may mga bahay na mga may kinuha doon sa extension na pwede nang payagan na makapasok. Kaya pasensya na po yung mga nagnanais po na may ipahanap sa akin sa Casa Extension ay pasensya na po muna. Okay, thank you so much po.